Hindi ka natatakot? Pag binalikan ka ng Diyos?
Takot po.
Oh, bakit ganyan ka?
Sorry na po.
2010 mo pa ginawa sa akin to. Ha?
Opo.
Tanggalin mo lahat yan, ha?
Opo.
Dahil babalik ako dito pag hindi pa umimpis ito.
Sino ba yan? Ay, halika.
Tanungin mo nga, te, kung ano ginamit sa'yo.
Anong nahuli sa iyo?
Anong ginamit mo sa akin?
Anong nahuli sa iyo? Ha?
Barang po.
Tikbalang?
Barang?
Opo.
Teka nga, kung meron pa.
May ginamit ka bang manika?
Meron po.
Kaya pala, hindi niya ako pinapatulog. Araw-araw niya ako pinahirapan eh. No?
Opo.
Eh, yung ano niya, yung sa baba niya, bakit na maganang gusto?
Ay, yung mismo nahuli.
Anong ginawa mo dyan?
Pinalaki po.
Pinalaki mo?
Opo.
Ano insekto ginamit mo dyan?
Barang lang po.
Barang lang.
Opo.
Anong kulay sinulid?
Itim po.
Gagaling yan, ha?
Opo.
Giti kausapin mo, te. Huwag mo na lang tanongin yung pangalan, ha?
May tubig kaya?
Babalik pa yung mga ngipin ko? Tinanggal mo lahat.
Opo, gagaling na po kayo. Gagaling na po kayo.
Tinanggal mo lahat ng ngipin ko eh.
Babalik na po.
Diyan na lang muna.
Babalik na po.
Sigurado ka ha?
Opo. Opo.
Babalik ako dito ulit.
Opo.
Meron pa rin. Patanggalin mo. Tanggalin mo.
Huwag mo nang ulitin yan.
Opo.
Tanggalin mo. Meron pa rin.
Impyerno, abutin mo.
Sama yung ginagawa nyo, ha?
Biruin mo.
Napa-cleansing nyo na ba bahay nyo?
14 years mo ako pinahirapan. Wala ka bang anak?
Wala.
Kaya pala wala kang konsensya, no?
Matatanggal to dito, pero kung sakaling uuwi naman to, ganun pa rin. Kasi yung problema nito, bahay lang.
Tanggalin mo lahat. Kailan ito mawawala?
Wala na po po. Wala na po yan.
Babalik lahat ng ngipin ko?
Opo, opo.
Malabo na yun.
Ay, malabo pa rin. Tanggalin mo.
Babalik daw, sir.
Ikaw mismo magpantay, pantay mo yung guhit na yan.
Oy, wag mo pinaglololokot, eh. Gusto mo parusahan kita?
Straight mo siya.
Di po, babalik po. Babalik na po yung ano niya.
Yung guhit na yan.
Yung tsura.
Yung uso. Yung uso po niya.
Unahin mo yan.
Eh, pero yung ngipin, hindi na babalik. Pinaglololoko mo yata. Gusto mo yata, gusto mo ba parusahan kita?
Hindi po.
O, wag mo ako pinaglololoko. Ano babalik yung ngipin? Ano yan? Pating?
Hindi babalik yung ngipin ko?
Hindi po.
Pinaglololoko mo ako, ha?
Ha?
Yung uso lang. Yung uso.
Kung pating yan, maaari pa tumubo ngipin yan. Pero tao yan, eh. Pinagloloko mo ako.
Pinapangit mo ako ng gusto eh.
Ha?
Tirahin kita ngayon, eh.
Sir, pinapangit ako ng gusto nito eh.
Oh, salbahe ka, ha?
Pantayin mo.
Sinungaling ka pa.
Straight mo. Pagdikit mo to, dalawa.
Babalik.
Bakit nainggit mo ko sa mukha ko?
Hindi po. Inggit lang.
Oo, isipin mo, inggit-inggit lang.
Yung sa mukha, tanggalin mo yan, yung ano, yan yung maga. Tanggalin niyo may, huwag kayo magtira ha, tanggalin yan.
Umaga, pinangit mo ako ng gusto.
Tanggalin mo yan, bukol na yan, tanggalin mo ha. Simutin mo yan. Simutin mo yan.
Saka ginawa mo akong senyor.
Simutin niyo yan ha. Liliit yan ha. Babalik yan sa dati ha. Yung ano, babalik yan, pero yung ngipin, pinagloloko mo, babalik yung ngipin. Tirahin kita. Gusto parusahan kita ngayon ha. Pinagloloko mo ako, ano yan, pating.
Tulingan, matambak.
Punta mo, natawa tuloy si ate. Natawa ka tuloy, no? Ha? Babalik daw ang ngipin. Oo. Pagkaloko na ito. Tanggalin mo na lang. Kulam kayo ng kulam, barang kayo ng barang, bira kayo ng bira.
Lang ng 700 atis.
Salbahe kayo. Ba't binira yan?
Inggit po.
Ano?
Inggit po.
Inggit lang. Napaka-inggitero. Babae ka laki?
Babae.
Ha?
Babae.
Babae. Tigil-tigilan mo yung pagkulam barang mo ha.
Itong ano, nagsimula
Bakit ka ba naiinggit sa akin?
Wala lang po. Trip lang.
Oh, trip lang daw, sir. Walang iya. 14 years ako pinapangit.
Ginawa mo lang biktima to. Ha? Ginawa mong targetan. Ha?
Opo.
Ginawa mong batuan ng magic mo. Ha?
Yan po.
Tumalang sa white.
Napakasalbahe mo. Ginawa kang ano, target practice.
Biruin mo, hindi na ako makilala ng mga kamag-anak ko.
Mga jablo kayo. Anong gabay mo?
Po.
Anong elemento meron ka?
Kulang lang.
Ano nga may nakita kong engkanto dyan?
Diwende po.
Ha?
Diwende.
Ilan yung duwende na yan?
Isa lang po.
Anong kulay?
Itim.
Kasama ba siya naglagay ng sakit na yan?
Opo.
Ha?
Opo.
Patulungin mo.
Opo.
Patulungin mo. Tanggalin niyo parehas. Pag-untugin ko kayo ng duwende mo eh.
At saka hindi niyo ako pinapatulog.
Grabe kayong dalawa ha. Kalmadong kalmado ako. Doon lang ako naasar sa sinabi mo. La, babalik ang ngipin. Paano pa babalik yan? Ano yung pating? Pinagloloko mo ako ha.
Ang ganda ng ngipin ko dati, sir eh. Ngayon, ginawang bungi-bungi.
Sige, tanggalin mo yan. Tapos tiso na lang kayo, te. Halimbawa mo na bumalik na sa dating sukat. Bumalik sa normal. Pasukat na lang yung postiso kasi yung ngipin niyan, te, malabo nang bumalik yan. Kasi tayong tao kasi dalawang beses lang tayo tinutubuan ng ngipin eh. Una yung milk tooth, pangalawa yung permanent tooth. Pero bukod doon, wala na, hindi na tutubo.
Pero tatanggalin itong bukol, sir.
Babalik naman sa dati yan. Basta sumunod lang kayo sa instruction na bibigay ko mamaya. Patanggal muna natin yung mahika na ito.
Tanggalin mo muna yung mahika mo. Oh.
Tanggalin mo lahat, huwag kang...
Tanggal.
Sirain mo yung ritual niyan ha.
Opo.
Salbahe ka ha.
Saka
Kasi pag hindi mo sinira, babalik ako kay sir.
Papayat.
ba natuto niyan?
Wala po, turo lang po.
Ano yan, minana mo, inaral?
Hindi po, aral lang.
Sige, paano pa? Lasahan mo mamaya.
Ha?
Aral lang.
Hindi minana.
Hindi po.
Hindi mo minana yan.
Hindi po.
Inaral mo lang. Ah, kaya pinagpraktisan mo to.
Opo.
Ha?
Opo.
Oh, sabi ko na nga ba, 14, 14 years.
Saan yung nalasahan mo? Papayat.
So matagal ka na pala nag-aaral niyan, no?
Opo.
14 years?
Opo.
Try natin ulit huli mo.
Veterano ka na.
Tanggalin mo na muna.
Opo.
Ah, ilan na inutang mong buhay?
Opo. Eh, isa lang po.
Isa. Ah, may nautang ka na.
Opo. Opo.
Ah, gumaling ka na pala, no?
Opo.
Abaw. Oh. Eh, bakit ito, di mo madali to?
Di po.
Ah, ano bang plano mo sa kanya?
Trip lang po.
Tatapusin o, ah?
Trip lang.
Ah, pagtitripan lang.
Opo.
Abaw. Kaya naman pala.
Pikit ka.
Biruin mo.
Okay, tanggalin mo.
Huwag ka lang didilat ha.
Yun lang pala talaga. Hindi ka naman pala tatapusin. Pagtitripan ka lang talaga.
Grabe ang trip mo, no?
Papahirapan lang ba?
Lakas ng trip mo. Sino ba yung Burley na yun?
Early po.
Burley Morales?
Opo.
O, nasaan na siya ngayon?
Wala po, umuwi na.
Taga saan ba yun?
Taga Siquijor po.
Taga Siquijor.
Pikit ka lang.
Patulugin mo na ako ng maayos, ha? Biruin mo, 2 oras lang ako nakakatulog, sir.
Oh. Patulugin mo na. Simutin mo yan, ha? Sirain mo yung ritual, ha?
Pati tenga ko, hindi, grabe, hindi ako makatulog. Parang may insekto.
Eh, barang eh.
Ah, ganun ba yan, sir?
Sino ang ginamit dito nakaraan?
Oo, pag barang may insekto yan.
Parang may pinasok na insekto sa tenga ko.
Pwede ba tayo ngayon? Nilalag na to.
At saka may time na ang init ng paa ko.
Subukan natin. Pero okay lang sana kahit nilalag na.
Pag barang, ma'am, pagkabarang pa kasi, ma'am, may ano talaga yan, may insekto talaga yan.
Okay lang sana kung oh, pwede naman kahit sino.
Grabe, hindi ka na naawa sa akin. May tatlo pa akong anak. Single mom pa ako. Hindi mo ba naisip yun? Ako pa naghahanap buhay.
Pwede. Gusto ka rito, sir.
Huwag kang magtira, ha? Simutin mo yan, simutin mo. Lahat ng mga ano mo dyan, pati yung ritual, sirain mo.
Nilalagnat yan, te.
Sinulid, putulin mo.
Tingnan natin sa'yo kung baka meron sa'yo.
Lahat na nilagay niya dyan, insekto, ginamit mo yung insekto dyan, tanggalin mo lahat yan. Huwag kang magtitira, ha? Patulungin mo yung duwende mo. Patulungin mo.
At saka sir, yung ano,
Pag ako naasar dyan sa duwende mo na yan, tutunawin ko yan. Sige ka.
sir, yung transaction ko na ano, napipigilan.
Pinamamalas nyo rin ba to?
Opo.
Ah, pinagmamalas nyo rin?
Opo.
Tanggalin mo yung malas.
Ano yung kanan mo?
Hindi ka na naawa, ginapang-gapang ko yung mga anak kong tatlo.
Haba ng kanan. Ikaw mismo pantay-pantay mo yung dito. Yan, dito. Tingnan mo kung yung haba.
Possible may tao siya. Hindi ito. Elemento lang.
Tanggalin mo na yung malas, ha?
Hindi tao to eh.
Para patawarin ka ng Diyos. Yung ginawa mo, sobra.
Oy, sino sinasamba nyo nga pala? Sino sinasamba nyo?
Nahuli ba yung sayo mismo?
Sumagot ka.
Ano po?
Alam mo yung nangyari sa'yo?
Sino sinasamba nyo?
Duwende po.
Hulihin natin yung sa'yo.
Yung duwende sinasamba nyo?
Opo.
Maaaring tao talaga.
Ha?
Opo.
Pahuli natin.
Takting yan. Kung ano-ano lang sinasamba nyo.
Huwag ka matakot, nandiyan naman tayo. Di ba?
Duwende sinasamba mo.
Opo.
Ba't ano ba yung duwende niya? Malakas ba yan?
Opo, kapangyarihan.
Nasaan yung duwende?
Mamaya.
Kasama mo ba?
Opo.
Hulihin natin.
Subukan nga natin kung malakas talaga yan.
Nasaan? Nasaan?
Malis na po kasi ginamot na kita.
Lagnat mo!
Malis na siya.
Pikit ka.
Ah, malis na.
Kasi ginamot na.
Ano ba yung duwende na yan? Hari ba yan?
Ba to? Ginamit sa'yo talaga.
Hari po.
Ah, anong kulay?
Kulay itim po.
Oh, talaga lang ha. O, sige, subukan natin. Hari. Hari ng tribo.
Matagal na ka.
Ha?
Opo.
Ah, talaga lang. Bilisan mo dyan. Subukan ko nga kung malakas talaga yung sinasabi mo na. Tignan natin kung malakas talaga yung duwende yung sinasabi mo ha. Yung sinasamba mo. Bilisan mo. Tanggalin mo muna lahat yan.
Tanggalin mo yung malas, ha?
Opo.
Lahat ng transaction ko hindi natutuloy dahil sa ginagawa mong, ano, kalukuhan. Tanggalin mo, ha?
Opo.
Ikaw na tinawag ko? Nagbigay sakit sa babaeng to? Ha? Tao ka elemento? Ah. Tao ka elemento? Ha? Elemento! Anong klaseng elemento ka? Ha?
Bilisan mo, bilisan mo.
Anong klase ka?
Sir, huwag mo lang yung mukha mo.
Anong klase?
Oh, wala. Hindi pinapakita.
Anong klaseng laman lupa ka? Ha? Anong klase ka?
Ibig sabihin, ma'am, lahat ng transaksyon nyo hindi natutuloy.
Sagot.
Hindi natutuloy.
Pati sa kapatid niya ba to?
At saka, pinagtatangkaan pa akong patayin.
Pati sa kapatid, ikaw rin nagbigay. Ikaw rin nagbigay sakit.
Kumbaga yung deal nyo, hindi natutuloy yung mga
Kahit sa lagnat nito. Ha?
Hindi.
deal.
Ba't ayaw mong tigilan to?
Minumalas talaga, sir.
Minamalas.
Magkapatid.
Mm.
Oh, ito nagsusumpas.
Anong gusto mo?
Ikaw ba may gawanan?
Anong gusto mo mangyari?
Opo.
Pati yung lupa ko, hindi mo binta-binta.
Ha? Anong gusto mo mangyari? Ba't ayaw mong tigilan to magkapatid?
Ayun, kayo rin marang.
Opo.
Ha?
Ikaw rin. Tsaka yung duwende.
Opo.
Bakit
Ba't mo kukunin?
pinapahirapan nyo to si Ma'am Rosalet?
Kukunin? Anong meron?
Inggit lang po.
Ano, inggit kayo?
Anong meron? May kasalanan ba yan sa inyo?
Kasi alam mo talagang may kaya sa buhay.
Ilan kayo? Ilan kayo?
Ha? Kaya kinainggitan mo.
Ikaw lang.
Magsumikap kasi kayo.
Anong uri ka?
Kung gusto nyo gumanda buhay nyo, magsumikap kasi kayo.
Red, tikbalang, duwende.
Yung mga mana ko, sir, hindi ko mabinta-binta.
Anong kasalanan sa'yo ng lalaki na to?
Ang dami nyo kasi inggit sa katawan, tapos ang tatamad nyo naman gumalaw.
Ha?
Ha? Huwag puro inggit.
Ba't anong kasalanan sa'yo?
Galaw-galaw din kasi pag may time, ha?
Oo.
Galaw-galaw din. Hindi yun doon ka na lang lagi sa manika mo naka-focus, ha?
Kukunin. Anong dahilan mo?
Naka-focus ka dyan sa may karayom mo tsaka manika mo, eh.
Babae ka bang ano, tikbalang?
Tapos puro ka inggit sa katawan.
Babae ka, tikbalang? Wala nga.
Gumalaw-galaw ka rin, ha?
Opo.
Para magkapera ka, no? Ha?
Opo.
Gusto mong sunugin pa kita?
Napakatamad mo eh. Pagkatapos, inggitera ka pa.
Ha? Gusto mong sunugin pa kita dito? Ha? Titigilan mo na to, ha? Titigilan mo to. Nag-intindihan tayo, ha?
Buti sir, hindi mo pinatay.
Tanggalin mo yan. Bilis. Gamitin mo kamay na yan. Bilis.
Ha?
Ubusin mo. Bilisan mo. Ubusin mo.
Bilisan mo. Marami pa ba yan?
Ah, okay na po.
Ha?
Okay na.
O, tanggalin mo yung, putulin mo yung sinulid. Gusto ko yung sinulid, putulin mo. Okay, putulin mo yung sinulid.
Ubusin mo yan, ha? Huwag titigilan.
Putulin mo, putulin mo.
Pati yung malas.
Ah. Te, pahawak nga. Kuhanan mo ah. May tatawagin lang ako. Sabi mo malakas yung duwende, di ba?
Ilang taon ka na?
Ha? Hari ba yun?
Tikbalang.
Wala na po.
Ilang taon ka na
Ha?
Umalis na.
tikbalang?
Ah, wala akong pakialam.
Ha? May
Tatawagin ko yung duwende.
May... Pera mo kayo. Bilisan mo.
O yung duwende, pumasok sa katawan na yan.
Ilang taon ka na? Tikbalang ka?
Ikaw ano ka? Ikaw daw yung duwending malakas.
27 ka na.
Ha?
Wala na po.
Ha?
Wala na.
Ikaw ba yung duwende?
Ano bang nagustuhan mo dyan?
Opo, umalis na.
Ha?
Ah?
Umalis na po ako.
Ano bang nagustuhan mo?
Umalis ka na?
Opo.
Wala bang tao?
Oh, pero ikaw yung duwende.
Opo.
Malakas ka daw.
Sigurado ka walang tao dyan?
Wala na po. Tapos na.
Ano wala na?
Wala na po.
Hari ka ba,
Tapos na.
Siguraduhin mo lang.
hari?
Opo.
Ha?
Siguraduhin mo lang talaga.
Opo.
Hari ka?
Opo.
Sa isang tribo?
Opo.
Malakas ka raw.
Opo.
Gusto magsubukan tayo?
Hindi na po.
Ha? Huwag kang salbahe, ha?
Okay na po. Tapos na po.
Ha?
Usapin mo yan.
Tapos na. Okay na.
Tikbalang mo, naglalusot sa'yo.
Hindi, hari ka nga eh. Ako hindi naman ako hari eh.
Opo. Opo.
Gusto magsubukan tayo?
Huwag na po.
Kayo, huwag kayong salbahe, ha?
Opo.
Ha?
Wala na po.
May asawa ka ba?
Dapat kayong maggabay sa tao, hindi yung kayo maglagay ng sakit sa amin, ha?
Wala. Wala.
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Oy, hari ka talaga?
Opo.
Ha? Gusto magsubukan tayo?
Tapos na po. Okay na.
Ha? Gusto mo maglaban tayo?
Okay na. Okay na po.
Maglaban tayo? Gusto mo?
Hindi na po.
Ha?
Okay na po. Okay na po.
Oh, ayusin nyo lang, ha? Ayusin nyo lang, ha? Gagaling na to, ha?
Opo, opo.
Ha?
Kukunin mo pa ba ito?
Opo, okay na.
Oh, gampanan mo mabuti yung pagiging hari mo, ha?
Ah? Ba't ayaw mong tumigil? Eh, nahuli ka na pala dati.
Huwag kayong salbahe, ha? Ha?
Opo.
Ah?
Sir, tanggalin yung malas ko.
Nahuli ka na pala. Hindi ka masyado pinarusahan. Ah? Hindi. Hindi naman. Uulit ka pa. Hindi na. O, tanggalin mo na, bilisan mo.
Pag sinabi ko labas, lumabas kang duwende ka, ha? Ha?
Opo.
May iwan dyan yung mambabarang, ha?
Ubusin mo lahat, ha?
Labas.
Tikbalang na yata.
O, ikaw.
Ano?
Ikaw, ikaw. Mambabarang.
Balang.
Ilang taon ka na?
30 po.
Tinanggal mo na ba lahat?
Opo.
Sigurado ka, ha?
Opo.
Ha?
Sabi niya kanina 40.
Hindi, hindi.
Hindi sasabing totoo.
Hindi, hindi.
Ilang buwan mo na yan naramdaman yun? Ganyan? Ha? Ganyan? Buwan pa lang talaga siya. Buwan pa lang ganyan.
Balik.
Ay, di pa lang busin na.
Asa yung tubig niya? Ano muna? Tubig, tubig. Painumin muna natin tubig siya.
Bilang ko ng tubig sa akin.
Ha?
Bilang ko na.
Kuhaan mo siyang tubig, napagod yan.
Opo, opo. Teka lang, teka lang, tiya.
Sige, te, kausapin mo.
Pagod yan, napagod.
Ito, tiya.
Kausapin mo.
Walang bawas yan, te.
Ginawa yan sa anak ko. Hindi na nakakapagtrabaho. Isang buwan na.
Ay, Diyos ko, salamat talaga.
Ayan, mamaya na po tayo magchika na. Next live na muna tayo kasi marami pa akong gagawin rito. Okay po. Address namin ay Phase 4 Yenko Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan po yan. No? Libre gamutan rito, magtungo lang kayo. Monday to Sunday, alas 8 hanggang alas 5. So, mag-ingat kayo sa scammer kasi libre naman gamutan rito, no? Wala naman bayad, donasyon lang kung meron. Maraming salamat. Pero kung wala naman, okay lang. Huwag kayo mahiya lumapit sa amin. Gagamutin namin kayo ng libre, lumapit lang po kayo. Ingat sa scammer. Tawag sa number 0938-554-2807. Look for Day Flowers, no? Pakisupport ang buong team ng Apo Estong Divine Healer.
Oh, may gusto ka, ha?
Babush mga idol.
Ikaw, ha?
Bibigyan na lang ako doon.